Mula pagkabata, nagpamalas na ng kakaibang tikas.
Biyahan mo ako, kuya! Biyahan mo ako! Tinulak niya ako eh!
Versatile actor na kilala sa tapang.
Ang baril may sa demonya. Kaya kung magbibiro ka, huwag mo itututok sa tao.
Apil sa masa.
Anak ka ng tete.
At karismatikong leading man.
Alam mo, the more I get to talk to you, mas lalo ka nagiging misteryoso.
Yan si Ramon Bong Revilla Junior Nakilala sa mga pelikulang tumabo sa takilya, isang trending multimedia sensation.
Ay! Oh! Oh!
At bayani ng aksyon. Marami ang ginampanang papel sa pelikula, telebisyon at online. At patuloy na ginagampanan ni Ramon Bong Revilla Junior ang kanyang mga ginintuang adhikain. Sa likod ng kamera, mga papel niyang isinabuhay ay tunay na award-winning talaga sa mga taong nagmamahal sa kanya. Amazing darling sa kanyang real-life leading lady.
What makes him amazing as a husband is kapag when he is at fault, pararamdam niya na apologetic siya. He, he may not do it verbally, but he will do it in actions.
Idol na kapitan ng pamilya.
Lalim pa yung relasyon namin bilang sa isang ama at isang anak. Nung nagkamali ako, nung nadapa ako, tinulungan niya ako.
Siya yung nag-encourage sa akin para mag-aim high. Binigyan niya ng bagong meaning yung life ko.
We should celebrate, okay? God is so good. God is so good.
Maaasahang kaibigan sa industriya.
Kahit kailan di mo ako tinalikuran. At uh, ganun din naman ako sa'yo.
Kami ay nandito sa likod mo, laging sumusuporta sa sa'yo uh, sa hirap at ginhawa.
Mapagmahal at mapagbigay na kapatid.
Kaya I look up to him. Isa na siya sa pinagmamalaki ko at idol ko.
If there's one thing I think namana niya sa daddy ko, yung pagiging positibo.
At dakilang lingkod bayan.
Nagawa niyang paraan na mapag-isa ang uh, lalawigan sa kanyang sinatawag sa gurong namanang agimat sa ama niya.
At higit sa lahat, maipagmamalaking anak.
Bong, ipagpatuloy mo na ang pagiging mabuting anak, tagapagtanggol ng ating bayan. Tama nga na ikaw ang nagmana ng aking pangalan at tayo ay hindi sumusuko sa anuman labanan. Mahal na mahal kita, anak.
Sabay-sabay man ang responsibilidad, tiniyak niyang maisasakatuparan ang lahat ng ito ng may tatag at pagmamahal para sa lahat.
Napakabait niyang tao. Kasi ang dami-dami niyang naging kaibigan eh.
Because of the love that I have for him at yung kabutihang pinapakita niya rin sa akin, siguro, sino bang hindi mahuhulog ang damdamin kay sa isang Bong Revilla, gwapo na mabait pa.
Artista, anak, asawa, kaibigan, haligi ng industriya, sandigan ng kanyang pamilya, tagapaglingkod ng mamamayan, isang bayaning tunay. Siya si Ramon Bong Revilla Junior Bayaning tunay ang mga dakilang katauhang ginagampanan sa buhay.